mga tinitraining talaga ng mabuti ng mga coach. Pag may mga coach talaga na humahawa, yes. magaling talaga yung fighter. Yes. Pero kung self-learning ka lang, uh -huh. self-learning ka lang, pero nanalo ka naman, oh, ano, may, may 40. Tapos, parang si, ano, you know, si Junior Samar, ayan. Nga <laughs> ah, pala si Junior Samar, anti-fated po Manongan, si, si Rocky Marciano Uy, wow. counter ngayon Kasi aja lang partner Red Corner Convex Boxing gym Naglalaban Laban ka sa Olympic Team Boxing gym Uy Ganda, ganda, ganda ng atake Ganda rin ang defensa partner Susunod palaro natin Ano, gym by gym Oo. Sunod so, pala rin ko mga coach. Gusto ko mga sparring. <laughs> mga coach 20 seconds! Maraming <laughs> pinapakita ni Tony Bayones laban kay Manchica. Oy. 10 seconds! Protect yourself all the time. Uy! <laughs> Ay, kita tingatawag, oi. Bumiyak, oi. Ay, Ay! And round number one. Wala kong magalit sama, oi. Oh, Teta na. Woy! What a punch! Man. What a left hand oh. oh. play, na, edko. Nang kanda ng partner. Ay! Six, seven, eight.

Julian, magbabol kang mamaya, Julian. Galaw ka, galaw. Papa Corner, huwag ka dyan. Go! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I'm not going you, Thank you.